Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Nag-deploy ng mga rubber boat ang China Coast Guard upang harangan muli ang mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc nitong linggo. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, spokesperson ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, umamin sa isang panayam ngayong Lunes na limitado ang mga resources ng PCG at hindi sapat ang kanilang mga kagamitan upang depensahan ang lahat ng nasasakop na karagatan ng Pilipinas. Dagdag ni Tarriela, hindi lang Scarborough Shoal ang kailangang ipatrol ng PCG dahil may iba pang bahagi ng West Philippine Sea na kailangan nilang i-monitor. Samantala, kaugnay sa mga kaganapan sa West Philippine Sea, tiniyak ng Estados Unidos ang Pilipinas na paninindigan nila ang Mutual Defense Treaty o MDT kung sakaling magkaroon ng armed conflict sa South China Sea. Ayon kay Deputy Assistant Secretary ng US Department of Defense na si Lindsey Ford, kredibilidad ng Amerika ang nakataya sa pagpapatupad ng MDT. Dagdag ni US Coast Guard Pacific Area Commander Vice Admiral Andrew Tiongson ukol sa kakulangan ng assets ng PCG, may naitalang maritime advisor ang Amerika para sa Pilipinas upang makatulong sa mga operations at maintenance ng mga barko sa pamamagitan ng interagency partnerships. May panibagong mga reklamo hinaharap ang Pampanga Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo hinggil sa umano'y misuse ng mahigit sa 38 bilyong piso sa Malampaya Fund. Ayon sa National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASECOR at ng Boses ng Consumer Alliance Incorporated o BKAI, 96 counts ng graft at 96 counts ng malversation ang inireklamo laban kay Arroyo dahil daw sa umano'y pagbabalewala sa batas at paggamit ng pondong inilaan para sa ibang mga programa katulad sa agrikultura, infrastruktura, transport sector at iba pa. Ani ng mga complainants, inilaan ang pondo at aprobado sa ilalim ng Presidential Decree No. 910 o ang Energy Development Fund na may layuning tustusan ng mga proyektong pang-enerhiya, subalit ginamit ang naturang pondo para sa ibang mga proyekto noong siya'y nanunungkulan bilang presidente.
Tataas muli matapos ang rollback noong nakaraang linggo ang presyo ng diesel ngayong unang linggo ng Oktubre, habang bababa naman ang presyo ng kerosene at gasolina. Nasa 40 sentimo kada litro ang dagdag sa diesel simula bukas, October 3, habang bababa ng 2 piso kada litro ang gasolina at 50 sentimo kada litro para sa kerosene. Samantala, tumaas muli ang presyo ng LPG ngayong buwan. Ayon sa Petron, may dagdag na 3 pesos and 75 centavos kada kilo ng kanilang LPG simula ngayong araw, October 2. 3 pesos and 73 centavos naman ang taas kada kilo ng Solane at 2 pesos and 9 centavos kada litro para sa auto LPG. Hindi naman magpapahuli sa pagtaas ng presyo ang itlog na tumaas ng 20 sentimo hanggang 30 sentimo ngayong linggo dulot ng bird flu at ng mga lumipas na mga bagyo. SM Supermalls ipinagdiwang ang 65th anniversary nito. Nagkulay asul ang mga pangunahing mall at sikat na landmark ng SM sa pagsisimula ng kanilang ika-65 anibersaryo nitong linggo, October 1. Ang event na ito na tinatawag na Super Blue Illumination ay isang kahanga-hangang pagtatanghal ng mga kakaibang ilaw na nagpapakita ng malasakit at pamana ng SM sa loob ng mahigit 6 na dekada ng pagbibigay ng masayang karanasan sa mga mamimili. Ibinahagi dito ni SM Supermalls Senior Vice President for Marketing John John San Agustin ang iba't ibang promos, raffles at play zones na maaaring ma-enjoy ng mga mamimili ng SM sa buwan ng Oktubre. Chanyeol ibinida sa Filipino Yeolmaes ang collab kasama ang Ever Bilena. Sa isang grand event na inorganisa ng kilalang Filipino cosmetics brand na Ever Bilena, nagkaroon ng kanyang unang solo fan meet ang South Korean singer na si Chanyeol nitong linggo sa PICC. Nagkaroon ng pagkakataon ng miyembro ng K-pop boy band na EXO na makipag-usap at makipag-interact sa kanyang mga Filipino Yeolmaes. Si Chanyeol ay unang lalaking kinilala ng Ever Bilena bilang kanilang ambassador. At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang www.globaldailymirror.com. Ako po si Denisse Osorio. Magandang araw.